Naranasan mo na bang mapuyat sa kaiisip kung paano mo haharapin ang bukas? Na-stress ka ba sa dami ng gastusin, problema, at mga paano kung sa buhay? Para bang hindi ka na makahinga sa dami ng alalahanin? Lahat tayo ay dumaraan sa ganito, mga gabi ng pag-aalala, mga araw ng kawalan ng kasiguruhan. Ngunit sa gitna ng ating mga takot at agam-agam, may tinig na bumubulong sa ating puso, "Anak, magtiwala ka." Sinabi sa Mateo 6:31 hanggang 34, "Kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo'y kapusin sa pagkain, inumin o damit. Hindi ba't ang mga Hentil ang nababahala tungkol sa mga bagay na ito? Alam na ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Kaya't unahin ninyo ang paghahari ng Diyos at ang paggawa ng matuwid, at ang lahat ng bagay na ito'y idaragdag sa inyo. Kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa bukas, sapagkat ang bukas ang bahala sa sarili nito. Sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw." Napakalinaw ng mensahe ng Panginoon, huwag kang mag-alala. Ngunit bakit parang ang hirap gawin? Sa bawat sulok ng ating buhay, may mga dahilan para kabahan, bills na kailangang bayaran, trabaho na hindi sigurado, relasyon na sinusubok, at kinabukasan na hindi natin alam ang patutunguhan. Pero ang Diyos ay hindi nagsasabi nito ng basta-basta lamang. Sinasabi niya ito bilang isang ama, isang mapagmahal na ama na alam ang lahat ng ating pangangailangan. Hindi niya sinasabing huwag magplano, kundi huwag tayong mabalisa. May pagkakaiba ang pagiging responsable sa pagiging balisa. Ang una ay pagtitiwala habang gumagawa ng tama. Ang ikalawa ay pagdududa na tila tayo lang ang may hawak ng lahat. Sinabi rin ng talata na alam na ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Napakagandang paalala nito, hindi tayo nakakalimutan ng Diyos. Bago pa man natin sabihin sa panalangin, alam na niya ang laman ng ating puso. At higit pa roon, may plano siya kung paano ito ibibigay sa tamang panahon. Ang susi ay nasa panawagan ng Panginoon. Unahin ninyo ang paghahari ng Diyos at ang paggawa ng matuwid. Hindi tayo tinuturuan ng Diyos na maging tamad o kampante lang. Ang panawagan ay aktibong pagsunod sa Kanya. Unahin Siya, gawin ang tama, at hayaan nating Siya ang mag-alaga ng ating mga pangangailangan. Kapag ang puso natin ay nakaayos sa Kanya, ang lahat ng iba pa ay susunod.
Hindi natin hawak ang bukas, ngunit kilala natin ang Diyos na humahawak nito. At kung Siya ang ating Ama, hindi ba't may kapanatagan tayong magpahinga sa Kanyang plano? Ang ating pagtitiwala ay hindi nakabase sa ating kakayahan, kundi sa Kanyang katapatan. Kaya sa halip na matakot sa kinabukasan, piliin nating mamuhay sa kasalukuyan ng may pananampalataya. Gawin natin ang ating makakaya ngayon at ipagkatiwala ang bukas sa Diyos na may hawak ng lahat. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Sa halip, ilahad ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat. At ang kapayapaang mula sa Diyos na hindi kayang abutin ng pag-iisip ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang talatang ito ay tila yakap ng Diyos para sa mga pusong puno ng pag-aalala. Kapag hindi na natin alam ang gagawin, kapag bumibigat ang mga tanong sa ating isipan, dito tayo inaanyayahan ng Diyos. Lumapit ka, anak. Sabihin mo sa akin ang lahat. Ang payo ay malinaw. Huwag mabalisa sa anumang bagay, ngunit hindi ito payong iniwan lang tayong walang gawin. Ang kabaligtaran ng pag-aalala, ayon sa talatang ito, ay panalangin. Sa tuwing tayo'y binabagabag ng takot, iniimbitahan tayo ng Diyos na ipagkatiwala ito sa Kanya. At sa ating pagsusumamo, huwag nating kalimutang magpasalamat, sapagkat kahit sa gitna ng kaguluhan, may dahilan pa rin para magpasalamat. Kapag natutunan nating ilapit sa Diyos ang lahat, malaki man o maliit, unti-unti tayong binibigyan ng Kanyang kapayapaan. Isang kapayapaang hindi galing sa kalagayan, kundi galing sa presensya ng Diyos. Hindi ito kapayapaang pansamantala, kundi kapayapaang nananatili kahit hindi pa nasasagot ang ating panalangin. Ang tunay na kapayapaan ay hindi kawalan ng problema, kundi pagtitiwala na hindi tayo nag-iisa. Kapag isinuko natin ang ating mga alalahanin sa Diyos, hindi man agad magbago ang ating sitwasyon, nagbabago naman ang ating puso. Lumalakas ang ating loob, lumalalim ang ating pananampalataya. Minsan ang pinakamakapangyarihang panalangin ay hindi, "Panginoon, baguhin mo ang sitwasyon," kundi, "Panginoon, baguhin mo ako habang ako'y nasa sitwasyong ito." Sa bawat pagtitiwala, sa bawat luhang inilalagak natin sa Kanyang paanan, may himalang ginagawa ang Diyos, minsan tahimik, pero totoo.
Kaya't sa bawat araw na ikaw ay nababalisa, tandaan mong may Diyos kang malapit, nakikinig, at kumikilos. Hindi kailanman sayang ang panalanging tao sa puso. At sa bawat panalangin, may kasamang kapayapaan na higit pa sa inaasahan mo. Ibigay mo sa Panginoon ang iyong mga pasanin at Siya ang aalalay sa iyo. Hindi niya pababayaan kailanman ang taong matuwid. Ang salitang ibigay ay napakasimpleng sabihin, ngunit madalas mahirap gawin, lalo na kung ang pinapasan mo ay masyadong mabigat o matagal mo nang daladala. Pero sa talatang ito, malinaw ang paanyaya ng Diyos: ibigay mo sa akin. Hindi niya sinabing bahaginan mo ako, kundi ibigay. Buo, walang natitira, buong tiwala. Napakarami sa atin ang naglalakad sa buhay na may pasan-pasan, emosyonal, pinansyal, o espiritual na bigat. Ang iba'y pinipilit na kayanin lahat mag-isa, pero ang Diyos ay hindi nagnanais na tayo'y mapagod. Sa halip, gusto niyang siya ang sumalo. Ang tunay na pagpapakumbaba ay ang pag-amin na hindi natin kayang lahat. At dito pumapasok ang pananampalataya. Ang pangako ay malinaw. Siya ang aalalay sa iyo. Isang imaheng napakaganda, ang Diyos bilang tagapasan ng ating mga bigat, hindi bilang tagamasid lamang sa ating paghihirap. Siya ay Diyos na gumagalaw, sumasalo, yumayakap, at nagmamahal. Ang Diyos ay hindi lamang tagapakinig, kundi aktibong tumutugon sa mga umiiyak sa Kanya. Minsan, sa ating pagod at pangungulila, iniisip nating tayo'y nag-iisa. Pero sa bawat sandaling tayo'y sumusuko sa harap niya, doon natin mararamdaman ang kanyang presensya. Hindi niya pinangakong aalisin agad ang problema, pero pinangako niya ang kanyang presensya, lakas, at pag-aalalay. At minsan, yan ang higit nating kailangan kaysa agarang solusyon. Hindi niya pababayaan kailanman ang taong matuwid, isang katiyakan na kahit sa gitna ng dilim, may liwanag. Ang pamumuhay ng matuwid ay hindi laging madali, pero ito'y laging may kasama. Hindi ka pababayaan. Hindi ka iiwan. Kahit tahimik ang langit, hindi ibig sabihin ay wala ang Diyos. Sa huli, hindi natin kailangang buhatin ang lahat. Ang ating papel ay ipagkatiwala, ang Kanya ay umalalay. At sa bawat bigat na ating ibinibigay, may kapalit na biyaya, kapahingahan sa kaluluwa, at katiyakang hindi tayo nag-iisa.
Sa kabuuan ng ating pagninilay, malinaw ang panawagan ng Diyos. Anak, hindi mo kailangang buhatin ang lahat. Sa Mateo 6:31 hanggang 34, pinaalalahanan tayong unahin ang paghahari ng Diyos at siya na ang bahala sa ating mga pangangailangan. Sa Filipos 4:6 hanggang 7, inanyayahan tayong isuko ang bawat alalahanin sa panalangin, kapalit ang kapayapaang higit sa ating pagkaunawa. At sa Awit 55:22, tinuran ng Diyos na siya mismo ang aalalay sa atin at kailanman ay hindi tayo pababayaan. Ang mga talatang ito ay hindi lamang paalala kundi paanyaya, isang imbitasyon mula sa isang Diyos na hindi nananatiling malayo, kundi aktibong kumikilos sa ating buhay. Kapag tayo'y balisa, ang tugon ng mundo ay takbuhan ng solusyon. Pero ang tugon ng Diyos ay lumapit ka sa akin. Hindi natin kailangang maging perpekto bago lumapit sa Kanya. Sa ating kahinaan, doon lumalakas ang Kanyang presensya. Sa ating pagod, doon siya nagiging pahinga. Kaya't sa bawat araw na parang wala ng lakas, sa bawat gabi ng mga luhang tahimik na pumapatak, tandaan mong may Diyos kang kasama. Siya ay tapat, mapagmahal, at hindi nagkukulang. Kapag ibinibigay mo ang iyong kabiguan, takot, at pasanin sa Kanya, hindi mo lamang ibinibigay ang problema, ibinubukas mo rin ang iyong puso sa isang buhay na puno ng pag-asa, kapayapaan, at tiwala.